Hello guys! Welcome back to our YouTube channel. So ngayon guys, meron pa tayong updates tungkol po dito guys sa nag-iisang Miss Maymay Entrata. Yes guys, ayon pa dito kay Maymay na talagang muntik na pala talaga siyang nag-quit siya showbiz guys. Gusto na niyang manirahan sa Japan kasama ang kanyang pamilya dahil nga hindi niya alam kung ano ang kanyang gusto pagdating sa kanyang career. Kaya lang guys, naisip ni Maymay na sayang naman daw yung pagkakataon kung siya ay mag-quit. Kaya naman guys, panoorin po natin yung buong video ni Maymay Entrata kung paano nga ba namuntik na siyang nag-quit sa showbiz. Narito.
So yung 2021, magbabay na sana ako hanggang sa kausap ko si Sir Roxy, sabi niya, "Give a music a chance." Wala kaming biro talaga na may potential ka talaga, ganyan. So, sige sir. Tapos sabi nila na gagawa pa tayo ng isa pang pop song since nagawa mo naman Hindi Kawalan. Sabi ko, pwede po ba mag-meeting tayo, ganun? Pwede niyo po ba alamin where my mind at, kung ano yung estado ng puso ko? Kasi I wanted to be vulnerable talaga. I wanted that song po na comes from inspiration sa kung ano yung pinagdaanan ko ngayon. Yung 2021, magbabay na sana ako hanggang sa kausap ko si Sir Roxy, sabi niya, "Give a music a chance." Wala kaming biro talaga na may potential ka talaga, ganyan. So, sige sir. Tapos sabi nila na gagawa pa tayo ng isa pang pop song since nagawa mo naman Hindi Kawalan. Sabi ko, pwede po ba mag-meeting tayo, ganun? Pwede niyo po ba alamin where my mind at, kung ano yung estado ng puso ko? Kasi I wanted to be vulnerable talaga. I wanted that song po na comes from inspiration sa kung ano yung pinagdaanan ko ngayon.